Diyos. Hindi kahit saan sila nakaharap, kahit saan sila gustong humarap, doon sila humaharap, ano. Hindi ganon. Kundi, humarap sila doon sa dako ng Jerusalem. Nandun yung templo ng Diyos. Ngayon, yung diwa ng kasulatan na yon, ginagawa naming disiplina sa atin ngayong panahon. Kasi, yung mga tao kahit saan humaharap eh. Kahit saan. Ang iba-ibang iglesia, kung manalangin, kahit saan nakaharap. Meron nakaharap sa silangan, may nakaharap sa kanluran, may nakaharap dun sa northeast, sa southeast, etc. Kung saan-saan lugar. Kami kasi gusto namin magkaisa kami sa lahat ng bagay na ayon sa Biblia, yung nakasang-ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya kaysa kahit saan nakaharap ang lahat ng tao, halimbawa, nananalangin kami, nakaharap sila sa pulpito, eh nandun ako sa pulpito, para bang sa akin sila nakaharap? Ano? Parang sa ako ang kanilang hinarap. Eh, pagka ako naman ay nakaharap sa miyembro, parang sila naman ang hinarap ko. Di ba ganon? Kaya sabi ko, ang disiplina sa atin, humarap tayo kung saan humaharap yung mga unang lingkod ng Diyos. Humaharap sila towards the east sa city of Jerusalem. Kasi ang Jerusalem nasa east, kapatid. Diyan nag-umpisa ang Kristyanismo. Diyan din nangaral ang Panginoong Jesus. Kaya kahit saan sa mundo kami ngayon, humarap kami doon sa east. Parang disiplina para hindi kanya-kanya tayong kung ano gusto nating gawin. At yun naman, di naman masama yun eh. Basahin natin ang 4:8-9 ng Filipos, Sis Luz.
Katapos-tapusan, mga kapatid, anumang bagay na katotohanan, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na mabuting ulat, kung may anumang kagalingan at kung may anumang kapurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Ang mga bagay na inyong natutuhan at tinanggap at narinig at nakita sa akin. Ang mga bagay na ito ang gawin ninyo at ang Diyos ng kapayapaan ay sasa inyo.
Ayon, hindi naman pala masama yung mag-isip ka nung anumang bagay na mabuti, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig. Ay isipin ka ninyo ang mga bagay na ito. Tapos gawin ninyo yung mga natutunan nyo. Gawin ninyo at ang Diyos ng kapayapaan sa inyo. Para kung nananalangin tayo, merong uniformity.
Wala namang bawal na ganun eh, na magkaisa tayo kung saan nahaharap. Kasi nakita ko dun sa ibang iglesia, merong nakatayo, may nakaharap sa likod, may nakaharap dun sa bandaron. Kagaya nung kay ano, yung mga Pentecostal, kanya-kanyang harap sila kung saan-saan, walang disiplina. Sa atin bilang sumusunod ng dibdiban sa Diyos, kasama na yung mag-isip ka ng kaayusan. Kasama yun sa pagsamba sa Diyos eh. 14:40.
Datapwat, gawin ninyong may karapatan at may kaayusan ang lahat ng mga bagay.
May kaayusan nyo kung sa tayong lahat doon nakaharap sa isang direksyon. May kaayusan nyo, hindi tayo magkakakontra, hindi mapapagkamali ang sinasamba nyo ako o kaya sinasamba ko kayo dahil lahat tayo nakaharap sa isang direksyon. Yung direksyon ng kinaroroonan ng templo ng Diyos ng una at ng bayang Israel. Ngayon, bakit sa East ang aming itinuro sa mga kapatid o sa silangan? Kasi unang-una, maraming significance ang silangan sa Biblia. Sa silangan, unang nangaral ang Panginoong Jesus. No? Hindi sa kalunuran. Ang katotohanang aral nag-umpisa sa silangan. Maging sa panahon natin, ay dyan sa Pilipinas nag-umpisa ako ng pangangaral. So maraming significance ang silangan sa Biblia. At ang paglitaw ng katotohanan sa ating panahon, hinuhulaan ng Diyos mag-uumpisa rin sa silangan. Basahin natin ang Malakias.
Sapagkat mula sa sinisikatan ng araw hanggang sa nilulubugan niyaon, magiging dakila ang aking pangalan sa mga Hentil, at sa bawat dako ay paghahandugan ng kamangyan ang aking pangalan, at ng dalisay na handog, sapagkat ang aking pangalan ay magiging dakila sa gitna ng mga Hentil, sabi ng Panginoon ng mga hukbo.
Ayon, maliwanag yon, mula sa sinisikatan ng araw, magmumula sa silangan yung pagkabantog ng pangalan ng Diyos ng Israel. Maraming mga bagay na mahalaga sa silangan, kapatid. Kaya kung halimbawa na ang aming pananalangin, humaharap kami sa silangan, para magkaroon kami ng kaayusan ayon sa utos ng Diyos, gawin ninyong lahat ng bagay may kaayusan. Hindi kagaya ng ibang iglesia kung saan-saan nakaharap.
Sa Katoliko, tignan mo rin, punta ka sa kapilya, may kanya-kanya silang hinaharapan. Mas higit sa lahat, humaharap sila sa altar. Kung asan yung larawang mga inanyuan na bawal ng Diyos gawin. Doon sila nakaharap. Sabi ng Diyos kasi, huwag kang gagawa ng mga larawang gano'n. Eh, kung saan yun nandun, doon sila haharap. Kay silangan yun, kay kanluran yun, kay kung saan pa nakalagay yun, doon sila haharap sa direksyon kung asan yung mga Diyos-Diyusan. Yung mga larawan na inanyuan ng kamay ng mga tao. Mabasa nga natin muna yung 115:4 ng awit, Sis Luz.
Ang kanilang mga Diyos-Diyosan ay pilak at ginto, yari ng mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga bibig, ngunit sila'y hindi nangagsasalita. Mga matay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakakita.
Yan sana yung gusto kong gawin, basahin kanina, doon sa tanong ng kapatid natin. Diyos-Diyusan ba raw o larawan ng mga santo? Kahit ano pang larawan, basta gawa ng kamay, Diyos-Diyusan ang tawag ng Biblia ron. Sabi, ang kanilang Diyos-Diyusan, pilak at ginto, iyari ng kamay ng mga tao. Kahit larawan pa ni Maria, basta't ginawa ng kamay ng tao at tapos niluhuran, Diyos-Diyusan ang tawag ng Biblia dyan. Ngayon, kesa dun ka humarap sa mga Diyos-Diyusan, kung saan man direksyon yon, kami, humaharap kami dun sa silangan na para sa Diyos at sa Biblia, siyang pinag-umpisahan ng pananampalatayang Kristiyano. Wala namang masama ron, kapatid. Wala namang bawal eh. Wala namang mababasa sa Biblia. Huwag kayong haharap sa silangan. Sabi nga nung isang tumututol sa akin, hindi na ika dapat iaral yan. Basta wala na ikang kailangan direksyon pa. Eh, ba't ka tumututol kung ganun? Kahit daw saan pwede humarap. Eh, pwede pala kahit saan eh. Kahit sa kalunuran, kahit saan. Eh, gusto namin sa silangan, ano, pakialam mo. Para mas may disiplina, di doon kami haharap sa kung saan nag-umpisa ang aming pananampalataya, ang Kristyanismo. Doon kami haharap. Alangan naman humarap ako sa Amerika. Eh, ang nanggaling ng relihiyon sa Amerika ay puro mali. Kaya doon na lang ako sa pinanggalingan ng Kristyanismo. Dahil doon sa pamamagitan nun, ay itinatanyag ko yung kadakilaan ng aking pananampalataya na nanggaling sa ating Panginoon Kristo. Sapagkat si Kristo rin, tandaan niyo mga kapatid, ipinanganak siya sa silangan.
Hindi siya pinanganak sa kalunuran, hindi siya pinanganak sa Hilaga, hindi siya pinanganak sa Timugan. Ipinanganak si Kristo sa silangan. Basahin natin ang 2:1 ng Mateo.
Nang ipanganak nga si Jesus sa Bethlehem ng Judea sa mga kaarawan ng haring si Herodes, narito, ang mga pantas na lalaki ay nagsidating sa Jerusalem mula sa silanganan na nagsisipagsabi, "Saan naroon ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Sapagkat aming nakita ang kanyang bituin sa silanganan at naparito kami upang siya'y sambahin."
Ayon. Ang bituin na nagbigay ng guide, nakita namin ikayon sa silanganan. Galing sila sa silanganan, yung bituin nakita nila sa silanganan. Bakit? Kasi yung Bethlehem ng Judea, silanganan niya ng Israel. That is the east of Israel. Kaya maraming significance yung silanganan, kapatid. Kaya kung halimbawa, nagkaisa kami na sa aral ng Biblia, sa diwa ng Biblia, yung mga unang lingkod ng Diyos sa Israel, kahit saan sila mapuntang bansa, pag mananalangin sila towards the house and the city of Jerusalem, towards the east yun. Dahil nasa east yung city of Jerusalem. Kaya kami ngayon, kung ang aming organisasyon, pambuong mundo, mga kapatid, nasa iba't ibang lugar, internasyonal, ano? Kaya yung nasa Ghana ng Africa, humarap sa silanganan. Yung mga kapatid natin nasa Spain, humarap sa silanganan. Yung kapatid natin sa South America, humarap sa silanganan. Yung kapatid natin sa Papua New Guinea, humaharap sa silanganan. Mga kapatid sa England, sa Europe, humaharap sa silanganan. May disiplina kami. Remembering na si Kristo sa silanganan din nagmula. Yun ang sagot ko sa iyo, kapatid.